Hanap tayo ng maupuan. Nagutom na. So, dito na tayo. Ha?
Burger lang.
Oh, sige.
Grabe naman.
Ha?
Grabe naman kako yung sinukli.
May number ka?
Number, ayun, one ninety-two.
Hindi, baka aabangan doon. Dapat hingi ka ng number. Hintayin, hintayin natin. Baka ano, hintayin na natin yung ating number kay one ninety-two. one ninety-two?
two nine three po.
Okay. Thank you.
one nine one.
Ayan, so dito na tayo. Dito na yung order natin. Ayan. Ano?
Ay, meron na.
<laughs> Nagutom. O, ayan. O, ayan, ang in-order namin. Dahil nagutom sa daan.
Ay, layo, ang sakit ng binti ko.
<laughs> Sa sakit na daw ng binti ni Missus O, ayan, bumili muna. Dumaan muna kami sa McDo. Diba? Para may merienda muna tayo. Diba? Mm. Diba? Mm. Gutom na. Mm.
Hindi ko alam kung ano mga in-order ko.
Ah, bahala na kung ano yung in-order. Ang gutom eh. Mm. Gutom na. Mm. Ah. Ah, burger. Ah. So guys, thank you. Maraming maraming salamat po sa inyo.